Ay, Ate Ces, palambing naman ako sa'yo. Pwede ikaw muna tumao dun sa tindahan kasi kukunin ko yung mga bago kong paninda. Ang dami kong bagong paninda. Ang dami kong bagong produkto, ate.
Nasaan na si Ramir? Ilabas niyo yung asawa ko!
Sino nagbigay sa'yo ng karapatan para pumasok sa pamamahay ko na walang paalam, ha? At bakit dito may hinahanap ang asawa mo? Anong malay namin kung nasaan siya?
Ces, huwag kang magmaang-maangan. Alam ko na walang ibang pupuntahan si Ramir kundi dito sa punggok na buwisit niyang anak na si Lilet. Kaya pwede ba, ilabas niyo na lang yung asawa ko dahil gusto ko siyang makausap.
Wala dito si Lilet. Ilang araw na siyang hindi umuwi dito dahil may pinagdadaanan siya. At kahit kung nasaan man siya, sigurado ako na hindi niya tinatago ang tatay niya. Kaya pwede ba, ha? Umalis ka na dito at huwag ka nang babalik. Dahil kung hindi, madadampot kita sa mga tanod!
Alam niyo, pag hindi ko makausap ngayon yung asawa kong si Ramir, kayo ang ipapapulis ko at pakakasuhan ko ng kidnapping. Umalis nga kayo dyan!
Sige! Gawin mo! Para mapahiya ka! Hindi kami natatakot sa'yo dahil wala kami ginagawang masama.
Oh, saan ka pupunta?
Paraanin niyo ako!
Hindi ka pwede dyan!
Ano ba?
Ay, ah!
Tumawag kayo ng tanod! Dali! Punta ng barangay!
Tumigil ka ng panggugulo mo, ha? Nauubos ng pasensya ko sa'yo! At yung ugali mo! At yung pagmumukha mo ang madumi! Alam mo, sa mga tulad mo, dapat winawalis para hindi ka makapagkalat ng basura sa bahay ko! Para hindi ka na makapagkalat ng kasamaan dito sa bahay ko! Sige! Sige!
Akala mo kung sino ka na? Eh dati ka lang naman palamunin sa tahanan ko eh. Nagmamakaawa ka pa nga habang pinapakain kita dyan ng dog food. Ang dapat sa'yo, binabambo ng mabawasan niya kaya kayabangan ng katawan mo!
Ikaw! Dapat ikaw!
Tama na yan! Huwag mo saktan yung ate ko!
Paisa lang ah!
Ano ba bitawan mo ako
Paisa lang!
Huwag, Lani.
sabi?
Tama na! Kaya ko to. Laban ko to. Nagkamali ka ng kinalaban mo. Akala mo, matatalo mo ako sa teritoryo ko? Matagal na akong nagtitiis sa'yo! Amo pa lang kita, nagtitimpi na ako sa sama ng ugali mo. Pwes ngayon, hindi na uubra sa akin kamalditahan mo. Oras na para turuan ka ng leksyon. Tina, ha? Pahingi ako ng pagkain mo! Dahil gutom na gutom itong babae ito! Papakain ko na sa kanya to! Ayan! Sige, yan! Tikman mo! Yan! Kainin mo!